Kasi na kapag ito ho bang sa sa contribution to nation building, nakita ko nga ho rito ay andito ho yung five percent um, para sa Philippine Sports Commission, di po ba?
Opo.
Ito ho bang share nila mula noong twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, eh naibahagi ho ba natin talaga itong five percent? Kasi ho, ang pagkakaintindi natin, meron pang pending to sa nakaso to sa Supreme Court. Kasi narinig ko nga ho to sa isang kaibigan natin, si ang uh, kaibigan natin, chairperson ng Sport and Development, eh ang halaga lang daw na binibigay sa kanila, sa, ayon sa kanya, ay two percent something lang.
Opo.
Totoo ba siya?
Hindi po totoo yun. Ah, ganito po yung storya noon. Noong pong um, ah, panahon po ni Pangulong Fidel Ramos, ah, noong po nilagdaan ang batas kung saan five percent po ng kita ng PAGCOR ay ipagkakaloob po sa Philippine Sports Commission para sa development ng Philippine Sports.
Commission. Uh-huh.
Uh-huh. Ngayon, ang pinagtatalunan po dyan, Congressman Tan, ay yung interpres- interpretasyon kung saan kukunin yung five percent. Ah, sa marginal note po na <clears throat> na doon sa memo ng dating Pangulong Ramos, yung five percent computation should be five, gross revenue minus franchise tax na five percent. And then from there, you get the five percent.
Pero ito hong nakalista ho rito, ato nitong one three zero seven, one billion three hundred seven, kung di nagkakamtama ba ako,
Ah, noon po yun. Pero kamukha po, Congressman, sa taong ito, hindi po, hindi po bumababa sa mahigit dalawang daang milyong piso ang, opo, ang binibigay namin buwan-buwan sa Philippine Sports Commission.
two point two hundred fifty-two billion pesos.
So, pinoproject ko po, kung hindi magbabago yung revenue stream ng PAGCOR, mga dalawat kalahating bilyon piso po ang maipagkakaloob ng PAGCOR sa Philippine Sports Commission sa taon pangkasalukuyan.
Ang siguro po para mas shortcut, mabigyan lang tayo ng kopya para at least kasi ito ayon kanina kay Kong Mike, di tinawagan ko nga siya. Kung last year kasi naging issue rin to, Madam Chair, na hindi nabibigay yung five percent. Eh ngayon sana mahingi na lang din natin yung five percent talaga kung nabibigay. Kasi ito'y tulong naman sa mga atleta nating uh, uh, atleta natin. Ganun din ho dito sa pera ng na nakita natin nga rito sa uh, sa Socio Civic Project, malalaki rin ho halaga rito. Kung titignan nyo, seventeen, han, to, seventeen thousand thirty-six, no? In million pesos. Magkano to? seventeen billion pesos. Eh, sana sama nyo na rin sa yung M O A nyo, kung may M O A tayo sa DepEd, sa D O H, sama nyo na rin ho yung TESDA. Kasi TESDA talaga kailangan matulungan din natin madagdagan ng pondo from your end, Sir, Madam Chair, Apo.
Uh, Chairperson, can I answer? Um, Congressman Tan, ang, ang PAGCOR po, kung hindi po walang, kung may takda po ang batas na kami ay magkaloob, uh, doon lang po kami makapagbibigay at makapag...
So, ibatas natin.
Opo, so bago lang po nito, kailan lang, tumanggap kami ng sulat sa Department of Energy.
Mm-hmm.
At may bago na naman pong taripa ang, ang Department of Energy sa amin para sa Renewable Energy Trust Fund. One and a half percent of our gross revenues ngayon ay niliremit na naman namin. So, kung ang paniwala niyo po, Congressman Tan, ay kailangan ng tulong ng TESDA mula sa PAGCOR, ay palagay ko po dapat magkaroon ng isang batas.
Okay.
Sapagkat wala po sa kapangyarihan ng PAGCOR na basta na lang magkaloob ng pondo sa ibang mga ahensya ng pamahalaan nang walang batas na sinusunod po kami.
Opo.
Opo.
Ko- Kong Tan, time is expired.
Yeah, thank you, Madam Chair.
Um, we'll, we'll just, uh, uh, may I ask the time horizon you're looking for? Yung sa P S C contributions po.
Mm.
We,
Ma- g- ilang taon po yung hingi nyo?
Oo, yung five percent yearly.
Kasi dito po sa slide six, nandito na po yung actual na, na remit, yung one point five, uh, five percent P S C share, nandito na po sa, nandito na po yung twenty twenty-four.
Hingi, hingi. Mm. Oo, mabigyan na lang kami po, Madam Chair, ng kopya.
Okay.
Thank you, Madam Chair.
Okay. Sige pa. Opo. And um, on the part, yun sa inquiry po about TESDA, as uh, uh, Chairman Tengco said, if there's a legislation that requires it, willing naman po yung PAGCOR to comply.
Sa, at saka yung, uh, Madam Chair, yung tungkol din dito sa mahingi rin natin to sa social civic projects natin kung sana mabigyan tayo ng breakdown lahat pa.
Breakdown po. Opo. Similar po to the request of D S Emano a while ago.
Yeah.
Uh, kanina po yung specific po na hinihingi ni D S Emano ay yung patungkol po sa classrooms at saka sa patient transport vehicles. Would you like more detail pa po?
Oo nga. At saka yung sana doon sa, uh, ano to, yung tungkol sa health natin, sa Super Health Center, madagdagan sana. Hindi naman kalakihan yun, mga fifteen million to twenty million pesos instead of evacuation center, fifty million worth. Eh, meron naman na tayong gamit na rin. Andyan na rin naman yung multipurpose building natin. Like for example, yung mga barangay hall, barangay amphitheater.
Opo. Yung, uh, from my understanding po kasi the The funding of uh, Super Health Centers is under D O H na po yon.
Kulang eh. Hindi, kulang kasi siya. Actually, kulang talaga, hindi mabigyan ng one is to one halos. Kaya pwede rin makatulong baga yamang meron din M O A between health, uh, D O H and, and uh, PAGCOR. Yun ang may suggestions lang po, Madam Chair.
Opo. Uh, ano po, we'll, we'll ask um, Chairman Tengco po to take note um, uh, for future consideration kung ano po yung pwede nating ipasok pa doon sa Memorandum of Agreement with these different agencies po.
Agency. Opo. Uh, that is duly noted, uh, Chairperson Suansing. Gayon din naman po kay Congressman Tan.
Thank you very much, uh, Representative Joseph Tan. We'll move to our next interpellator um, from the um, minority, Deputy, uh, Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice. You have the floor, S D M L.
Uh, thank you, Madam Chair. Uh, uh, good afternoon to all of you, uh, especially to the PAGCOR family, headed by a good friend, uh, Chairman Al Tengco. Sana po, pagkatapos ko magtanong, magkaibigan pa rin tayo. Meron po kayong one hundred eleven point seven one billion total income twenty twenty-four. At uh, if I if I remember right, forty-five billion ito galing sa online gambling. Tama po ba?
Nandun po sa numerong yun.
And of course, because of the psychological manipulation and design exploits of this uh, online gambling, it will increase for twenty twenty-five.
We are looking at, uh, as I had reported earlier and seen in the slides, we are looking, Congressman Erice, at about sixty-two billion.
sixty-two billion, may OPEX po kayo dyan, babawasan natin ten percent siguro. So you're looking at na ang contribution niyan sa ating gobyerno is about fifty billion. Tama po ba? More or less.
Uh, more or less po, forty-five to fifty billion po.
fifty billion is not even one percent of the uh, National Expenditures Program. Ah, not even one percent of the natu- National Expenditures Program. Sa revenue po, siguro baka one percent. Do you think that is uh, significant compared to the uh, to the expenditures that the government will incur due to the effects of online gambling to our people? one percent, for example. Uh, for example, mental health and addiction health problems. So we will, the government will spend on that. Financial devastation, especially of uh, small, small and medium industries. Yung mga, kung yan po eh, magkakaroon ng mga empleyado at mga opisyales na ma-addict dyan sa online gambling. Meron din pong Uh, self-harm, suicide. Meron din pong uh, problema sa productivity. Maraming matatanggal sa trabaho, maa-addict sa epekto niya sa kabataan. Meron pong magkukumit ng crimes, theft. So meron pong expenditure ang, ang pamahalaan sa law enforcement, may expenditure sa pamahalaan sa penal system. So malaki po yung katumbas ng one percent, one percent na revenue na yan. Ma- malaki ang katumbas sa gastos ng pamahalaan. Would you agree?
Uh, doon po sa mga binabanggit nyo eh, maliwanag po yun. Yes.
So zero zero din. Walang income. Walang revenue.
Um, Congressman Erice,
So we can forgo one percent, ah, one percent income na gagastusin din natin para uh, ika nga eh, labanan yung ill effects, negative effects of online gambling, gambling to our people. Tama po ba yun?
um, Congressman Erice, on the macroeconomic side, I'll be very honest with you, wala po kaming datos doon.
So, wala ka.
Pero gusto ko po sa...
So, uh, so I can surmise that the, the revenue versus the expense, halos wala. Halos wala. Kita o baka mas malaki pa yung gastos. Because im- imagine, ngayon po, sabi nyo, eighteen million Filipinos yung nakaregister. Palagay na natin ten million yung uh, ika nga eh, naglalaro dito. So, napakalaking figures po niya na lahat po yan will be subjected to the ill effects of online gambling. Sabi niyo po, uh, hindi maiwasan kasi nga all over the world at hindi mahirap yung enforcement. Pero hindi niyo yung problema, yung enforcement. Tama po ba?
Opo, ang, ang enforcement po ay wala sa PAGCOR.
So, ibig po sabihin, kung ibaban ito, okay lang sa inyo. Wala naman masyadong kita ang gobyerno at uh, hindi naman kayo ang mananagot pagdating po sa enforcement ng uh, illegal online gambling. Tama po ba?
Uh, Congressman Erice, uh, sabi ko nga po earlier, on the macroeconomic side, hindi ko po kabisado at mahirap sagutin, pero nakakita po ako ng kailan lamang isang uh, uh, parang study po galing sa D O F na uh, po ng D O F na nagpakita po at uh, siguro ay uh, hindi ko sila pinangunahan pero para ma na positibo po yung epekto naman sa cost-benefit analysis nila. Kaya ayoko lang pong pangunahan sila. Pangalawa po, Congressman Erice, wala pong kakayahan ang PAGCOR.
Meaning that the, go- the, the, the national government believes that maintaining online gambling will be beneficial in terms of uh, in terms of revenue versus the versus the expense of government in the on the negative effects of this online gambling.
Well, I, I,
Is there a, a study like that?
yes, there is a cost-benefit ano.
I will be very, very interested.
We will be submitting, I, I think maybe, may, uh, Congressman Erice, if you don't mind, I will ask the chairperson, maybe we can request from the D O F because it is not coming from PAGCOR. Uh, as I said, PAGCOR does not have a an economic team that can analyze these uh, numbers. But uh, I just saw uh, last week, a, and again, I, hindi ko po sila pinangunahan, a cost-benefit analysis uh, done by the Department of Finance. Kasi hindi lang naman natin tinitingnan yung revenue po sa PAGCOR eh. Meron pong mga empleyado, halos apat na libo na po yan na Pilipino na tumatanggap ng sweldo na higit sa minimum wage. They average now between forty-five to sixty thousand, and then the effects of the uh, different industries na sa pag-ikot niyan. Kaya ang pakiki...
Yes, but that's that's limited to one hundred eleven billion but because lahat po na yan galing doon sa one hundred eleven billion. So, ang ibig pong sabihin, yan lang po ang contribution ng PAGCOR. Limited to one hundred eleven billion, which is about two percent of the
Opo. Okay. Kung ang minumungkahi ko lang po siguro ay maitanong ninyo sa D O F kung pwede kayong mabigyan ng cost-benefit analysis ng online gaming industry nang sa ganon, mabasa ng mga miyembro ninyo at makita ano nga ba talaga yung total effect nito sa ating
last point, uh, Madam Chair.
Yes, go ahead po. Um, before, before, please uh, don't count this towards the time of S D M L Erice. Um, but will COMSEC, uh, may you please coordinate with the Department of Finance with regard to the cost benefit analysis of online gaming operations.
cost-benefit analysis of the online gaming.
So once we have that, um, um, S D M L Erice will furnish you and the members of the committee with a copy of the said cost-benefit analysis.
Thank you. Thank you, Madam Chair.
Thank you very much.
Thank you, Madam Chair.
Um, for the last question of S D M L Erice.
Yes, Madam Chair. Hindi ko lang po kasi ma- maintindihan yung reasoning na at logic na because we cannot control the illegal uh, online gambling, we'll just have to compete with them. And it's all over the world. Yung prostitution po, all over the world. Ngayon po, dito sa ating bansa, may prostitution.